Sa panahon ngayon, isa sa mga pinakamabigat na pasanin ng maraming pamilyang Pilipino, lalo na ng mga nakatatanda, ay ang mahal na kuryente. Buwan-buwan, kapag dumarating ang bill ng Meralco o ng local electric cooperative, madalas ay napapailing na lang tayo. Parang hindi naman ako nag-aircon, pero ang taas ng bayad. Isang karaniwang reklamo ng mga lolo't lola sa barangay. Sa katotohanan, ayon sa datos ng Department of Energy, patuloy na tumataas ang presyo ng kuryente sa bansa dahil sa pagtaas ng fuel cost, system loss at iba pang bayarin. Pero hindi ibig sabihin ay wala na tayong magagawa. Ang mga senior citizens ay may kakaibang talino sa pagtitipid, bunga ng mga karanasan noong panahon ng brownout at tipid gasera. Sa kultura nating Pilipino, sanay tayong gumawa ng paraan. Mula sa paggamit ng bentilador kaysa aircon hanggang sa paglalaba ng mano-mano para makatipid sa washing machine, likas sa atin ang diskarteng matipid pero maabilidad. Sa video na ito, tatalakayin natin ang limang simpleng pero epektibong tips na makakatulong sa pagbawas ng konsumo ng kuryente. Mga tips na sinusuporta ng mga eksperto at napatunayan mismo ng maraming Pilipinong pamilya. Hindi ito mga teknikal na payo lang, kundi mga praktikal na hakbang na maaari mong gawin araw-araw, lalo na kung ikaw ay isang senior na gustong mas mapahaba ang pensyon at hindi mapunta lahat sa bayad kuryente. Bago tayo magsimula, sabihin mo sa komento kung magkano ang pinakamataas na kuryente na iyong nabayaran. Tara, alamin natin kung paano magiging matalino sa kuryente ang isang tunay na Pilipino. Tip number one. Gamitin ang natural na liwanag at hangin. Isa sa mga pinakamadaling paraan para makatipid sa kuryente ay ang pagsamantala sa biyaya ng kalikasan, ilaw ng araw at simoy ng hangin. Noong unang panahon, madalas nating nakikita ang mga bahay sa probinsya na may malalaking bintana, pawid o kapis at walang masyadong kurtina. Hindi lang ito dahil sa disenyo, ito ay paraan para pumasok ang liwanag at hangin ng libre. Ayon sa pag-aaral ng University of the Philippines College of Architecture, ang mga bahay na may tamang bentilasyon ay nakababawas ng halos twenty percent sa konsumo ng kuryente mula sa electric fan o aircon. Sa totoo lang, hindi natin kailangang gumamit ng ilaw sa araw kung may bukas na bintana.
Isang magandang halimbawa si Lola Belen ng Nueva Ecija, seventy-four taong gulang. Araw-araw binubuksan niya ang mga bintana tuwing alas siyete ng umaga upang pumasok ang hangin at liwanag. "Hindi ko na kailangang mag-electric fan hanggang tanghali," sabi niya, at mas sariwa pa ang pakiramdam. Dahil dito, bumaba ang kanyang electric bill ng halos five hundred pesos kada buwan. Ang simpleng pagbukas ng kurtina at paggamit ng liwanag ng araw ay hindi lang nakakatipid, nakabubuti rin sa kalusugan. Ang sikat ng araw ay may vitamin D na nagpapalakas ng buto at immune system ng mga senior. Kaya kung gusto mong makatipid at manatiling malusog, huwag hayaang nakatambak ang alikabok sa bintana. Buksan ito at hayaan ng kalikasan ang tumulong sa iyo. Tip number two. Palitan ng mga lumang appliances. Alam mo ba na ang mga luma at dekalidad na appliances ay kadalasang matakaw sa kuryente? Lalo na kung higit limang taon na itong ginagamit, maaaring doble o triple ang konsumo nito kumpara sa mga bagong modelong energy efficient. Ayon sa Department of Energy, ang paggamit ng inverter refrigerator o inverter aircon ay maaaring magpababa ng konsumo ng hanggang forty percent. Halimbawa, si Mang Ernesto, sixty-eight anyos mula sa Cavite, ay matagal nang gumagamit ng lumang ref na nabili pa noong nineteen nineties. "Hindi ko mapigilan ang taas ng bill ko," sabi niya. Pero nang napalitan niya ito ng energy-efficient model, bumaba ang bayarin ng halos eight hundred piso kada buwan. Sa mga senior, naiintindihan nating mahirap gumastos ng malaki upfront, pero kung iisipin, ang investment sa bagong appliance ay may balik sa loob ng ilang buwan. Bukod pa rito, mas ligtas din ito dahil mas kaunti ang tsansang mag-overheat o magdulot ng short circuit. Maging mapanuri rin sa mga energy label sticker ng appliances. Hanapin ang may mataas na Energy Efficiency Rating, E E R. Sa simpleng hakbang na ito, hindi mo lang tinutulungan ang sarili mong bulsa, kundi pati ang kapaligiran. Ang bawat kilowatt na natitipid ay ambag sa mas mababang carbon footprint ng bansa. Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, paki-comment ng numero dalawa sa ibaba para malaman kong nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inirerekomenda kong mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na videos. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na makagawa pa ng magagandang content para sa iyo. Ngayon, magpatuloy tayo. Tip number three. Iwasang mag-standby mode. Maliit na gawain, malaking tipid sa kuryente.
Marami sa ating mga Pilipino ang may ugaling, okay lang, naka-off naman. Pero ang hindi alam ng karamihan, kahit patay na ang T V, charger or rice cooker, basta nakasaksak pa rin, patuloy pa rin itong kumokonsumo ng kuryente. Ito ang tinatawag na phantom load o vampire energy. Maliit man ang konsumo ng bawat isa, pero kapag pinagsama-sama sa loob ng isang buwan, malaking dagdag ito sa ating electric bill, lalo na sa panahong mataas ang singil sa kuryente. Ayon sa mga electrical engineers mula sa D O S T, umaabot sa five hanggang ten percent ng kabuuang bayarin sa kuryente ang galing lang sa mga appliances na naka-standby. Isang magandang halimbawa rito si Tatay Luis, seventy-two anyos mula sa Laguna. Madalas siyang magtaka kung bakit mataas pa rin ang singil sa kuryente kahit bihira naman siyang gumamit ng mga appliances. Nang malaman niyang may phantom load pala sa bahay, gaya ng luma nilang T V at cellphone charger na laging nakasaksak, agad niyang inalis ang mga ito tuwing gabi bago matulog. Pagkalipas ng dalawang buwan, napansin niyang bumaba ang bill nila ng halos three hundred pesos kada buwan. Para sa kanya na umaasa sa pensyon, malaking tulong na ito para sa pang-araw-araw na gastusin. Sa kulturang Pilipino, ang pagtitipid ay hindi lang simpleng praktikalidad. Ito ay simbolo ng disiplina, malasakit at paggalang sa biyayang ibinibigay ng Diyos. Maraming pamilya sa probinsya ang may curfew sa kuryente, kung saan sabay-sabay silang nag-iinspeksyon bago matulog. Pinapatay ang ilaw, tinatanggal sa saksakan ng appliances at sinisigurong ligtas ang bahay. Bukod sa pagtitipid, ito rin ay paraan para maiwasan ang sunog o aksidente dulot ng sobrang init ng kuryente o sirang saksakan. Kaya mga kababayan, simulan nating gawing habit ang pag-unplug pagkatapos gamitin ang anumang appliances. Maliit na hakbang man ito, pero kapag ginawa ng bawat pamilya, malaki ang epekto, hindi lang sa bulsa, kundi sa ating kaligtasan at kapayapaan ng isip. Sa simpleng pagputol ng phantom load, mas maliwanag, mas magaan at mas tahimik ang ating mga gabi. Tip number four. Magluto ng maramihan at sa tamang oras, sekreto ng mga praktikal na Pilipino. Isa sa mga pinakamalakas kumain ng kuryente sa bahay ay ang electric stove, rice cooker at oven. Para sa mga senior na mahilig magluto, lalo na yung mga lola at lolo na gustong laging may bagong ulam sa hapag, isang malaking tipid sa oras at kuryente ang magluto ng maramihan kaysa paulit-ulit na magpainit ng pagkain. Ayon sa Philippine Energy Efficiency Alliance, ang paulit-ulit na paggamit ng rice cooker o microwave ay maaaring magpataas ng electric bill ng ten to fifteen percent bawat buwan. Pero kung magluluto ka ng adobo, tinola o sinigang para sa dalawang araw, mas makatipid ka sa oras, gas at kuryente, at mas may pahinga ka pa.
Gaya ni Lola Perla ng Batangas, maaga pa lang ay niluluto na niya ang tanghali at hapunan nila. Masarap pa rin kahit painitin lang sa kalan, sabi niya habang nakangiti. Dahil dito, hindi na niya kailangang magluto sa hapon kung kailan mainit at nakakapagod. Nagagawa pa niyang umidlip o makipagtsikahan sa kapitbahay. Ang ganitong diskarte ay nakasanayan na rin sa mga probinsya kung saan tuwing umaga ay maririnig mo ang halimuyak ng sinangag at tinolang niluluto ng sabay-sabay. Isa itong kaugalian ng mga praktikal na Pilipino, ang gamitin ng matalino ang oras at enerhiya. Iwasan din ang pagluluto sa tanghaling tapat kung sobrang init ng panahon dahil mapipilitan kang magbukas ng electric fan o aircon, dagdag gastos din iyon. Mas mainam magluto sa madaling araw o umaga habang malamig pa ang hangin. Sa ganitong paraan, hindi lang kuryente ang natitipid mo, kundi pati pagod at init ng katawan. Kung nanonood ka pa hanggang ngayon at may natutunan ka, paki-comment naman ng numero apat sa ibaba para malaman kung kasama ka pa. At kung gusto mong makitipid pa sa kuryente at matutong mamuhay ng mas practical, mag-subscribe ka na at i-on ang bell notification. Ang iyong simpleng suporta ay malaking tulong para makagawa pa kami ng mga makabuluhang video para sa mga Pilipinong tulad mo. Tip number five. Magtanim ng halaman sa paligid. Maraming Pilipino ngayon ang muling bumabalik sa simpleng gawi ng ating mga ninuno, ang pagtatanim ng halaman sa paligid ng bahay. Hindi lang ito tungkol sa kagandahan o dekorasyon, kundi tungkol din sa kalusugan, pagtitipid at pagkakaisa sa kalikasan. Ayon sa mga eksperto, kayang pababain ng mga halaman ang temperatura sa paligid ng bahay ng hanggang dalawang antas Celsius, kaya't mas kaunting paggamit ng electric fan o aircon. Malaking tipid sa kuryente lalo na sa panahon ng matinding init. Isang magandang halimbawa si Lola Conching, seventy-six anyos mula sa Bulacan. Mayroon siyang maliit na hardin ng malunggay, pandan at gumamela sa likod ng kanilang bahay. Simula nang dumami ang halaman ko, hindi na mainit sa tanghali. Parang may natural na aircon, sabi niya habang masayang nagdidilig tuwing umaga. Para kay Lola, hindi lang ito pampalamig ng paligid. Ito rin ay terapya sa puso at isipan. Ang bawat pagtubo ng dahon ay nagbibigay ng inspirasyon at kasiyahan, lalo na sa mga senior na naghahanap ng mga gawain na may saysay araw-araw. Ang pagtatanim ay malalim na bahagi ng kulturang Pilipino. Noon pa man, tinuruan na tayo ng ating mga magulang na magtanim ng gulay o mag-alaga ng halaman sa bakuran bilang simbolo ng pagsisikap at pagmamahal sa buhay.
Sa mga probinsya, karaniwan paling makakita ng mga bahay na may mga paso ng santan, alokasya o tanglad, mga halamang nagbibigay ng kulay at sariwang hangin. Ang mga simpleng hardin na ito ay hindi lang kagandahan sa paningin, kundi tulong sa kalikasan at sa ating kalusugan. Kaya kung gusto mong makatipid sa kuryente at magkaroon ng mas malamig na tahanan, simulan mo sa isang paso ng halaman. Maging ito man ay aloe vera, oregano o kahit simpleng halaman sa recycled na lata. Bawat pagtanim ay hakbang tungo sa mas preskong kapaligiran at mas masayang pamumuhay. Tulad ng sabi ng matatanda, kung ano ang itinanim mo, siya ring aanihin mo. At kapag nagtanim ka ng halaman, aanihin mo ang ginhawa, katahimikan at kalusugan sa bawat araw. Pangwakas na kaisipan. Ang mahal na kuryente ay hindi dapat maging dahilan para mawalan tayo ng pag-asa, lalo na sa panahong tila bawat sentimo ay kailangang pahalagahan. Tulad ng mga naunang henerasyon ng Pilipino, likas sa atin ang pagiging madiskarte at matalino sa pagtitipid. Mula pa noong panahon ng ating mga lolo't lola, sanay na tayong humanap ng paraan para mapagkasya ang konting kita. At ngayon, sa panahon ng mataas na singil sa kuryente, nananatiling buhay ang diwa ng diskarteng Pinoy. Sa pamamagitan ng limang simpleng tips na ito, paggamit ng natural na liwanag, pagpapalit ng mga lumang appliances, pag-iwas sa standby mode, tamang oras ng pagluluto at pagtatanim ng halaman, maaring bumaba ang ating buwanang bayarin nang hindi isinasakripisyo ang kaginhawaan ng tahanan. Halimbawa, ang pagbubukas ng bintana tuwing umaga para pumasok ang sikat ng araw ay hindi lang nakakatipid sa ilaw kundi nagbibigay din ng magandang simula sa araw. Ang pagluluto naman sa umaga o sa gabi kung kailan mas malamig ang panahon ay nakakatulong upang hindi labis na gumamit ng kuryente sa bentilador o aircon. Hindi rin kailangang puro teknolohiya ang solusyon. Ang pagtitipid sa enerhiya ay bahagi ng ating kultura ng bayanihan, ang pagkakaroon ng malasakit sa sarili, sa pamilya at sa kapwa. Kapag marunong tayong magtipid, hindi lang sarili nating bulsa ang natutulungan, kundi pati ang kalikasan at ang ekonomiya ng bansa. Ang pagtatanim ng mga halaman sa paligid ng bahay halimbawa ay hindi lamang nakabawas sa init at sa paggamit ng kuryente sa bentilador, kundi nagbibigay rin ng sariwang hangin at kaunting pagkain kung ito ay mga halamang gulay o prutas. Sa huli, ang tunay na energy efficiency ay hindi lang tungkol sa paggamit ng makabagong teknolohiya, kundi sa likas na ugaling Pilipino, marunong magpasalamat, marunong magtiis at marunong magplano. Tulad ng sabi ng ating mga lolo't lola, kapag may disiplina at tiyaga, may ginhawa. Kaya mga kababayan, lalo na sa ating mga nakatatanda, tandaan, bawat watt na natitipid ay katumbas ng dagdag pagkain, gamot o tulong sa pamilya.
Ang pagtitipid sa kuryente ay hindi lang responsibilidad. Ito ay isang uri ng pagmamahal. Pagmamahal sa pamilya, sa kalikasan at sa susunod na henerasyon. Sa bawat simpleng kilos ng pagtitipid, nagiging inspirasyon tayo ng pagbabago. Isang hakbang tungo sa mas maginhawa, mas maalimalas at mas makabuluhang buhay para sa bawat Pilipino. Kung nagustuhan mo ang video na ito at nakatulong ito sa iyo, mangyaring i-like, mag-subscribe at i-share. Ang inyong suporta ay tumutulong sa amin na patuloy na gumawa ng magagandang content upang kayo ay mabigyan ng kaalaman at inspirasyon. Salamat sa panonood at inaasahan naming makita kayo sa susunod na video.